Oh, tingnan nyo yung garden ko, ang angas, panis, may nagsha-shining shimmering dyan. Tingnan natin yung seeds, tingnan natin yung seeds. Pag ito, walang beanstalk. Oh, panis, rainbows. May rainbows yung strawberry ko. Bakit akala ko may magbibigay sa akin? Sana. Magkano yung nabenta ko? <gasps> three million! What the hell? Alam, may gold yung coconut. Look at my coconut. May gold. Panis. Uy, may ano din ako. May hedgehog din ako. Meron din ako, oh. Pero mas gusto ko yan mas malaki. Gusto ko mas malaki. The bigger, the better. <laughs> Gusto ko rin yung deer. Bigyan mo ako ng deer. Wow, ang dami ko ng animals. I love pets. Accept mo, bigyan, binigyan kita. Ay, ito na hedgehog. Uy, ang laki ng hedgehog mo. Wow! Uy, tingnan nyo, may mouse pa ako, te, oh. Wala, ba't hindi na to kumiki? <gasps> Oh! Uy, ang ganda. Gusto ko niyan. Akin na lang yan. Mushroom na kumikinang. Pwede ko ba siya ibenta? Wow! Ang ganda! Tingnan mo yung mukha niya. Tuwang-tuwa siya. Binigyan niya ako. Buti naman. Thank you so much! Bigyan niyo lang ako ng madami. Uy, binibigyan niya ako ng moon melon. Mahal ba to? Hello! What is this? Okay, sige. Benta ko na siya. Benta ko na siya, guys. Eee, I'm so excited. Gusto ko yan. Marami akong pera. I want to sell this. Uy, teka lang. Ang dami mo binibigay sa akin. Teka lang, sister. Bebenta ko lang to. Yan na! Yan na! <gasps> Huy, seventy-eight million! What the hell? Grabe! seventy-eight million yun! Ang dami ko ng pera, te. Wow! Hala! Ano tong garden mo? Ang ganda naman. Bakit may mga tutubi dito? Ano yung candy blossom? May kakao ka pa. Bigyan mo ako kakao. Haha! Shock! Ooh. Ah! Bebenta ko na siya. Let's go. Okay guys, bebenta ko na siya. Magkano kaya to? Magkakaalaman na. Let's go. Pag to, sinasabi ko sa'yo. <gasps> Mababa lang siya. thirteen million lang. Uy, twenty-four billion na yung thirteen billion yun. What the hell? Hala, thirteen billion yun. Grabe. Oh my gosh. Ang mahal. Ang dami niya ng billion. one thousand billion. <gasps> seven billion. Dami ko ng pera. Ang dami ko ng pera. O M G. I love it. Benta natin lahat. Uy, ang ganda nito. Parang ayoko siyang ibenta. Ang ganda. Bigyan kita ng tomato. Bigyan kita ng tomato, Ishang. Ito na lang gift ko sa'yo. <laughs> Sana tanggapin niya yung tomato peace offering ko sa kanya. Hoy, tanggapin mo naman yung tomato ko. <laughs> Binigyan ko siya ng tomato. Yay! O, diba? Grabe ka naman. Ito, bebenta ko to. Pag may mga, pag naka-freezer siya, mas mahal siya, mga sister. Yung pala yung tips niya. Pag ganito, yan, naka-freezer, naka-ice age. Naka-ice siya. Mas mahal siya kanina, thirteen billion. To, sell natin. Tingnan nyo ah.
Ah! eleven billion! C, C, eleven billion pagka naka-freezer. Hala, beanstalk! Ah! Binigyan niya ako ng beanstalk. Look at it. Beanstalk, bebenta ko to, Ishang. I love it. Uy, may beanstalk na ako, guys. May beanstalk na ako. La, ang laki ng frog! <laughs> Uy, grabe, laki ng frog mo. Paano siya lumalaki ng ganyan? Ito lang yung hedgehog ko eh. Uy, tandaan nyo, pag kumikinang-inang or something na ganito, naka-freezer, naka-ice siya. Shock! Uy, ang laki! Grabe! What? Mahal to, te. Baka one hundred billion to. Grabe, kumikinang din siya. Oh my gosh. How much is that? Oh, three hundred billion! Grabe, ang mahal. Magnanakaw na lang tayo. Nakawan natin si Isha. Ito, nakawin natin to. Gusto nyo? Nakawin natin to! <laughs> Ay, sabihan niyo ako. Ala, tinanggal! Madaya, madaya. Nanakawan ko si Isha. Madaya, umalis. <laughs> Ano to? Hmm. Wala, may pig siya. Wow, ang ganda. Ginawa niyang pot yung ano niya, strawberry. Ang galing. Pero okay lang. Bebenta ko yung mga beanstalk. Uy, wet. Bibigay mo sa akin, Liz. Pwede ko ba siyang ibenta, Liz? Benta ko siya, Liz, ah. Tingnan natin kung magkano. three million lang din. Okay lang yan. Thank you po. Nakawin ko kaya to. Ano to, ano to, ano to? Moon Frozen? Nakawin ko to. Nakawin ko. Wait, ayaw niya. Naglalag siya. Okay, live tayo guys. Live tayo, live tayo, live tayo, live tayo, live yat. Trinay ko lang kung gagana. Hindi ko naman sinasadya na gumagana pala siya. <laughs> Look at this, bro. Grabe, ano yan? Ha, magkano kaya to? Wait lang. eighty-two million lang. Akala ko naman billion. Wow, Mikay. Give me that, Mikay. Give me, give me. Give me. Ah. I love it. How, how much is this worth? Huy, ninety-six billion! Ah! Ang laki! Ang mahal! May caterpillar pa ako, oh. May caterpillar ako, oh. Yee! Ang dami ko na pera! Grabe naman yun. Ang dami nyo naman cherry blossom. Ay, ano pala? Candy blossom. Cherry blossom. Eh, anong natutulong nito? Anong natutulong nito? May dragon na ako, guys. Let's go! Lagay ko siya dito. Yon! Let's go! Ay, talaga? Gagawing gold yung mga bunga? Ay, ganun. Wow, wow, wow. Ganun pala siya. Okay, I see. Grabe, sobrang mahal. Ano to? Anong klaseng ano to? Prutas. How much this worth? one hundred billion. What? Grabe. Benta ko. Yun na, may bibigay na naman siya sa akin. Ibebenta ko daw. Sana si Mikay? Where are you, Mikay? Ay, nga, laki. Grabe. Ang dami.
To, magkano kaya to? Magkano to? Surprise, surprise. Magkano kaya to? Oh! one hundred forty-eight! What? Ang dami ko ng pera, four hundred na, O M G. Grabe! Thank you so much, Mikay. What? Binibigyan niya ako ng durian. Oy, give me that. Give me that. Ah! Binigyan niya ako ng durian, guys! Oh my gosh! Binigyan niya ako ng durian. Magkano kaya tong durian na to? How much is durian? How much? two hundred thousand lang. Ang babaw naman nun. Tingnan natin magkano tong Celestial Monolith. How much is this for? Oh! three hundred million! What the hell? three hundred million! Tuturuan ko kayo kung paano magpalaki ng mga prutas. Okay. May technique dito. Okay. Ang unang-una natin kailangan, yung basic sprinkler. Yan. Kailangan. Ayan, ang dami ko nang nabili. Tapos, godly. Kailangan din natin yan. Tapos, advanced. Kailangan din natin yan. At isang master sprinkler. Bago yan, magtatanim muna tayo. Moon melon seed yan. Lagay natin dyan. Tapos, coconut. Lagay tayo dito ng coconut. Yan. Yan. Makikita natin yan. Tapos, lagay tayo dito ng grape. Lagay din natin dyan yung grape. Tapos, pagkatapos niyan, maglalagay tayo nito. Unahin natin tong basic. Lagay muna tayo dito basic. Yan. Basic. Tatlo. Tatlong basic. Tatlong basic. Yan. Tatlong basic. Sunod. Lagay tayo ng isang master. Yan. Master. Lagay natin dito. Master. Master. Lagay natin dyan yung master dito. Lagay natin dito. Saan na yun? Di ko malagay yan. Master. Lagay tayo dyan. Master. Dapat magkakasama sila kung nasan sila. Okay. Next. Lagay tayo nitong advance. Lagay tayo dito dalawang advance. Dalawang advance. Yan. Isa pa. Yan. So, may dalawang advance na tayo. Godly na lang. Ayan, godly. Diyan lang din. Katabi-tabi lang din, girl. Diyan lang din. Yan na, yan na. Isa pa. Isa pa. Ayan, nalagay ko na dalawang master. Tapos, mag-e-exit tayo. Exit tayo. Yan. Tapos, mag-aantay tayo ng one hour, two hours, or kahit ilang oras. Basta hindi natin yan bubuksan agad. So, babalikan natin yan mga ilang minuto. Okay. Ayan, i-check na natin kung talaga bang lumaki yung mga prutas na tinanim ko sa method na ginawa ko. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Kasi ako ready na ako. I'm so excited. Okay, sige, ito na. Titingnan na natin, titingnan na natin. Uh, uh. Oh!
Wow! Ang laki! Pati yung coconut, ang laki! What the hell? Hello! Tingnan nyo, ang laki ng coconut ko. Kasi itong mga mango melon. I mean, moon melon. Uy, may gold pa ako. Wow! <laughs> Legit siya, guys. Legit siya. Grabe, lumaki. Grabe! Anyway, guys. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. And, ina-update ko kayo pag may mga nalaman pa ako ibang mga technique para yumaman dito. Kasi, tignan mo, four hundred twenty-two billion na. Babalik ako pagka naka one trillion na ako. Okay, tingnan nyo. Ang laki nito. Dragon fruit na to. Sana ma-mutate siya. So, paano ba yan, guys? See you on my next one. Bye-bye!